This is the time-honored tradition, Madam Chair. For so long a time, we have kept and observed this, we have upheld this tradition. My question is, is this committee authorized to set aside or discard the tradition?
Ito ang tanong ni Congressman Rodante Marcoleta kanina sa halos kasisimula pa lang na hearing para sa budget ng Office of the Vice President. Sagot ni Committee Appropriations Vice Chair Stella Quimbo, walang naghain ng ganyang mosyon noong unang hearing noong August twenty-seven. Isinapormal ni Marcoleta ang mosyon, pero sinuspinde ni Quimbo ang pagdinig. Maya-maya pa,
Office of the President, Vice President, kung ano-ano pinagtatanong niyo sa kanya. These questions never happened before. That is the one I'm explaining to you. It was never, it did not happen before. Now, ang tanong ko po, ba't nangyari po nung nakaraan, nangyayari na naman ngayon?
We are talking of the office, not the person.
Oh, you may not like the person. You may not like her presence here, but you have to respect the office of the Vice President. Eh, brati-bratinela pa. Saan po kayo nakakita ng ganun?
nang bumalik ang pagdinig, kalmado na ang lahat. Nagkaroon ng botohan, pero natalo ang mosyon ni Marcoleta. Apatnapu't limang kongresista ang bumotong ituloy ang hearing. Pawang mga taga-Commission on Audit at Department of Budget and Management ang humarap sa pagdinig. Binusisi ang mga proyekto ng O V P, kabilang ang Magnegosyo Taday. Ganun din ang labis na gastos sa renta ng satellite offices at mga storage spaces ng O V P. At dahil nga walang kinatawan ng O V P para sumagot sa mga tanong, sinuspinde na rin ang hearing at itutuloy na lang daw sa plenaryo. Pero pinababawasan ni Congressman Jil Bongalon ang budget ng O V P.
Subject to conditions either number one, reduce the proposed budget of the Office of the Vice President, and number two, place the certain funds on hold until, until further discussions are held.
The final determination really is once the plenary approves the, the budget. But remember, there's still the BICAM.
Sa kabila ng pagliban ng pangalawang pangulo sa Kamara, naglabas siya ng video kaninang umaga.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan.
Sabi ni Duterte, ito daw ang dahilan ng kanyang pagbibitiw bilang Education Secretary para hindi umano siya managot sa mga hakbang ng mga kongresista. Agad namang binweltahan ito ng Kamara.
Again, pangbubudol na naman po yan. Napakalaking pambubudol. Akala nila ang taong bayan hindi, hindi matalino. Hindi po totoo yan.
Habang nangyayari ang hearing, nagtipon naman ang mga rallyista na kontra sa budget ng O V P. Nanawagan sila na tanggalin ang mga pondong hindi kailangan ng O V P at sa halip, ilaan ito sa mga ahensyang may mas importanteng gampanin. Para sa Agenda, Hannah Ty, B N C.